May lawa sa Pilipinas na pwedeng sumabog anumang oras. Totoo to. Ito ang Lake Pinatubo, isang lawa na nabuo matapos sumabog ang Mount Pinatubo noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Isa sa pinakamalalakas na pagsabog sa mundo. Pero ang hindi alam ng karamihan, sa ilalim ng lawa na yan may nakaipong pressure mula sa init ng lupa. At kapag sumobra ang pressure, pwede itong sumabog pabalik. Ang tawag dito ay phreatic explosion. Lalo na kung may lindol o pag-ulan na malakas. Marami pa rin ang naliligo rito, clueless sa panganib. Ikaw, lalangoy ka pa rin ba sa isang lawa na pwedeng sumabog sa ilalim mo?